Ito mga kapatag, yung dao. May tumubo na. Yan. Bali, forty lang ang tumubo na dao. Yan daw, yan lahat. At ito naman yung malabayabas. Tik. Tik tree. Ayun pa. Nasa forty-eight. Meron pang hindi na ililipat. Ito, hindi pa na ililipat yung ibang sumibol. Ayan. Napakadami pa niyan. Dito yung daw, wala na. Wala na yatang tutubo. Nasa forty pieces lang. At ito naman yung lansones na grafting. Galing ding Mindanao. Ayan mga kapatag. Yan lang ang update sa aking munting nursery.